Magandang hapon. Dito kami sa Tinatanging Cafe. Ganda rito sa Salawag. Tinatanging Cafe. Tinatangi. Yan. Ngayon ay 6 p.m. Almost ano. Karating lang namin galing SM Molino. <coughs> Ito yung entrance. Doon ang entrance. Malapit lang ito katabi ng Sania Resort. <clears throat> Kaya punta kayo rito. Magandang puntahan to. Ano? Kapihan. Kasi na masarap pala rito sa gabi sa pag malamig. <clears throat> December. Mga coffee shop. Oo. Sa taas maganda. Binabalik pa rin. Maganda sa taas, oh. Tignan ko nga kung okay sa taas. Balik ako sa hagdan. Mga copies pa yun, no? Maganda yung style na rito. <clears throat> Maganda pala ito sa ano, birthday party. Tinatangi Cafe. Ayan. Tinatangi. Mukhang bago lang ito, ah. <clears throat> Pang dating area. Silip nga tayo. Yan, bakante. <clears throat>
Sabihan mo ako kailan magsimula.
Maganda yung lugar, ambience. Mapuno.
Pero sabi naman ni Menchi, pwede pa rin naman daw yung Basta yung 1, yung 2 yata ay lang Dalawa lang.
<clears throat> Meron meron. Ano, <chuckles> dalawa lang. <clears throat> Wala na. Pwede kaya magdagdag pa dito? Wala nang table extra, no? <clears throat> Yan. Ito meron pa. Sa loob. Ito meron pang ano, parang ano to, bulwagan, ballroom. Meron din dito. Ganda yung loob. Pwede ka rito. Pwede pala rito. <clears throat> Pwede pala rito, magkape. Pwede rito yung mga binyag. Yung mga ikakasal. Yung place to.
Oo, tapos hagdan. Parang padiretso.
Lipat na tayo. Iba yung lipat. Ganda ng pintuan niya, oh. <clears throat> Lalabas na ako. <chuckles> Labas na ako. Yan. Yan. May free wifi yata dito eh. <clears throat> Free wifi ito ate. Free wifi? Hindi. Free wifi. Oh, free wifi pa. <clears throat> Kuya, free wifi dito?
Yes po.
Oh. <clears throat> Meron silang bar. <clears throat> Parking area. Ganda rito pagka ano, merong ikakasal. <clears throat> Ang ganda na ano.
Bagong puntahan ng mga taga Cavite. Dito sa Tinatangi Cafe. Ayan, ang ganda. Anong parking. Bagong gawa lang to, kuya. Matagal-tagal na rin.
Matagal-tagal na rin sa ano, 2 taon mahigit na ho.
Pwede dito mga binyag, ano? Kasal, no?
Pwede sir. Binyag, kasal, gano'n.
Kaya napapabook, no?
Opo.
Kaya lang, mura kaya mga hindi naman ga.
Mura-mura lang din ata sir. Opo ma'am, open ho tayo dito.
Ano?
Pwede ho tayo mag-dining.
Kailangan ano eh, kailangan magdagdag ng upuan, kulang.
Ang daming ano, baka may bakante.
Oo, oo. Hindi, wala, konti na lang.
Paano na lang ho sir, pag medyo kulang ho yung chairs, request na lang ho kayo sa mga server.
Ah, oo. Mag-request ka na lang. <clears throat> Kaya lang, ano. Maganda rito pagka, ano, taglamig.
Hmm.
December. Ah, may daan pala ron, ano, may exit ron.
Bali dito na sir yung ano, main exit.
Sa parking.
Oh.
Exit ng parking. Daming pumupunta. <coughs> Daming pumupunta. Ano pa, oh.
Sir, pabatol pa ako sa map.
Tree house. Hindi pala tree house. Elevated, ah. Ito yung pinaka order, mag-order ka dito. Ano to? Japanese type o Chinese? Chinese cafe. <coughs> Ayun, oh, tinatangi cafe.
Sagad lang po kami.
<clears throat> Tinatangi kami nila. <clears throat> Ang dami. Pinipilahan, ha. Ang mahal dito, ha. <coughs> Kaya lang hindi kaya malamok dito. Baka naman malamok dito. May mga ano niya, kabana niya. May kortina pa. May kabana. Kabana dito.
Sa taas oh, may pwede pa doon. Doon lang tayo sa taas doon oh, sa oo, doon oh, yung ganun. Ayun doon. Hingi ka pa ng isang mesa. Ayan, doon tayo sa taas. Oo. Sige. May free wifi ito, may free wifi. Tataas ako. <coughs> Baka maunahan, daming tao. Ayan. Ganda sana sa treehouse. <coughs> Napabalik na kami. Ako na pala. Ah, ayan, dagdag ko pa isang table. Dito na lang. Padagdagan ko na lang. <laughs> Meron, dito na kayo? Dito na. Ayan. O, dun sa ano. Ah, dun na lang. Ah. Ayan. Sige, close ko muna. Ayan. Ayan. Maliwanag pa, ano oras na? 6:10. Maganda rito sa taas. <clears throat>
Putek na yan.
Paano yan? See you and God bless you all. Ako si Kuya Kitz. And Kitz TV.